Hi guys! So, update lang tayo sa ating buhay dito sa pagiging digital creator or vlogger guys. So, itong video na to, nakita ko sa alert na meron pala akong violation. So, dito sa video na to guys, ang violation ko ay uh, nag-copyright ako sa music na ginamit ko. Yung video ko ay akin talaga ang video, tapos kumuha lang ako ng music sa dito sa Facebook, tapos ina-upload ko, which is bawal talaga kapag nasa uh, mundo ka ng pagiging digital creator. So dapat hindi kayo or hindi tayo kumuha ng music kahit saan-saan, or meron namang meron namang non-copyright music dyan, pwede yan ninyong gamitin, pero pag hindi, huwag ninyong gagamitin kasi ma-violate kayo ni Meta. Ang parusa sa akin ni Meta ay thirty days na hindi ako po pwedeng senda ng star. Kinuha yung star icon ko at yung sa in-stream ads ko, thirty days din yung kinuha ni Meta. Walang ads ang aking mga long videos dahil sa pagiging restricted ko. So, sa mga baguhan dyan, dapat hindi kayo, kayo gagamit ng mga music na saan-saan nyo lang kinuha guys, kasi ma-restricted talaga kayo sa mga baguhan po. Sa mga small creator dyan, yung mga bago lang sa nagba-vlog o bago lang nagre-reels, huwag talaga kayong gagamit ng mga music. Dapat po kung gusto nyo, yung original audio po ang gamitin ninyo para iwas ng restriction. So, yun din ang dahilan kung bakit hindi ako nabigyan ng ads on Reels ni Meta, kasi tiningnan ko yung mga iba, meron pong two thousand followers lang, nagkaroon na sila po ng ads on Reels. Tapos itong ten thousand followers, bakit hindi po niya nabigyan ako ng ads? Kasi po meron akong paulit-ulit na violation, which is copyright. Sana po makatulong ang video na to sa mga small content creator dyan. Sana makatulong sa inyo at patuloy lang tayong mag-create ng ating mga videos para po may extra income tayo. Pakishare lang po sa video na to para po magabayan natin ang, at ang iba pang nagsisimula pa lang sa pagiging content creator. Maraming salamat po.